Kung may mga proyekto ang gobyerno na substandard o palpak ang pagkakagawa, meron ding mga ghost project pinontohan ng ating mga buwis at ng gobyerno. Pero niha niho wala lang itinayo. Imbestigahan po natin. <tinyo> sa patuloy na pagdinig sa Senado sa mga diumano, kinorakot na proyekto ng gobyerno. 491 projects. This is just for the flood control, Your Honor. Mas marami pang mga anomalya na isiwala. Pati na, ghost projects. Kabilang na ang idinulog sa NBI ng mayor mismo ng San Carlos City sa Negros Occidental, si Mayor Renato Gustilo ayon sa kanya, nagpadala raw sa kanya ng liham ang DPWH Central Office na nangungumusta ng tatlong flood control projects sa San Carlos na nagkakahalaga raw ng 306.4 million pesos. Gayong wala raw siyang kaide-ideya na meron palang ganong mga proyekto sa kanyang kinasasakupan. Sa investigasyong isinagawa ng San Carlos City Local Government Unit, nalaman na ang mga kontraktor sa proyekto, ang Apo General Construction, EKC Construction, at Haben General and Engineering Services, Pare-pareho raw na walang ginawang kahit na anong proyekto sa San Carlos. Sa ito ito'y mga ghost projects. Butuan City naman sa Mindanao, inulan ng reklamo ang kalsadang ito sa barangay Damkias. Isang buwan pa lang kasi nung ito'y natapos, gumuho na ang halos kalahati nito. Yung mga dumadaan, delikado. Hindi magkagalito kung hindi tinipid yung ano eh, budget nila ang halaga ng proyekto, 6.8 milyon pesos na i-report na raw ito sa DPWH. Pati na ang kontraktor, ang ROIM, Builders and Construction Supply. Pero hindi pa raw nila masimulan ang pagsasaayos sa nasirang kalsada. Ang pondo kasi, upos na! Kinuhanan namin ng panig ang DPWH Butuan Engineering District at ang ROIM Builders Construction hindi sila tumugon. May ilang proyekto naman daw na nung inireklamo, inaksyonan agad. Yun nga lang, kano kanukwestiyon ng mga residente ang ginawang remedyo rito. Hindi na mapantik na si Mito to eh. Mga to, di ba? Parang minamasit yan. Ang bitak kasi sa dike, parang tinapalan lang ng epoxy. Nagtagal naman ang ating uh, quick fix sa ating flood control. <laughs> Epoxy yan, pare! <laughs> Ayon sa Pampanga First District Engineering Office, hindi raw nila proyekto ang dike, kundi ng Central Office ng DPWH. Sa tala ng sumbong sa Pangulong website, may 668 flood control projects sa Bulacan at 27 sa mga ito matatagpuan sa bayan ng San Miguel. Sinubukan ng aming team na hanapin ang isa pang proyekto gamit ang coordinates daw nito na nakasaad sa mismong website ng Sumbong sa Pangulo. Pero ito ang lumabas sa aming paghahanap. Ang isang bahagi ng ilog, wala namang dike. Ang kontratista ng proyekto, ang Global Creek Builders Incorporated, ilang click lang sa website, nalaman agad ng aming team na may lima pa silang mga proyektong nakalista. Ang may-ari ng Global Creek Builders Incorporated, ang mayor ng bayan ng Kandaba sa Pampanga, si Rene Maglanke. Para masiguro kung totoo ngang missing ang dike sa barangay, sinadya ito ng aming team at gaya ng na-research namin online, wala ngang itinayong dike ang Global Creek Builders Incorporated sa lugar. Gayunman, ayon sa kapitan, may ibang flood control projects naman daw na ginawa sa kanilang barangay. Dito po sa barangay namin, dalawa po ang flood control na ginawa. Pero po, hindi pa po, po ito sa deka. Ang unang dike nasa isang bahagi lang ng ilog pero ang kontratista nito hindi ang Global Creek Builders Incorporated kundi JMLD Construction at ang halaga nito 95 million pesos. 300 meters yan. Lumalabas lang na 4 months na tinapos nila. Wala itong record sa sumbong sa Pangulong website ang isa pang proyekto na itinuro ng mga residente, ang diking ito na binahari ng reklamo. Yung pinakamalakas na bagyo lang po halos hanggang dito po sa amin. Nagkaroon ng erosion, walang nilabasan yung tubig kasi walang nakadesign na RC pipes o bus culvert na lalabasan yung tubig. Wala rin itong record sa Sumbong sa Pangulo website. Pero ang gumawa raw nito, hindi pa rin ang Global Creek Builders Incorporated, kundi ang Edfrobon Construction Services Incorporated. Ang tanong ngayon, nasaan na ang flood control project na nakalista sa Sumbong sa Pangulo website na gawa di umano ng Global Creep Builders Incorporated? Isa nga ba itong Ghost Project? Ang Missing Dike, proyekto ni Bulacan 3rd District Representative Lorna Silverio. Sa aming pananaliksik, ayon sa lumang website ng Candaba LGU, Si Congresswoman Silverio di Umano, family friend ni Kandaba Mayor Maglanke, na siya may-ari ng Global Creep Builders Incorporated, na minsan na ring nadawit sa PDAF scandal taong 2014. Ito'y matapos mabanggit ni Janet Lim Napoles ang pangalan ni Mayor Maglanke sa kanyang sworn affidavit hiningan namin siya ng pahayag tungkol sa nawawalang flood control project sa San Miguel, Bulacan. Ngunit hindi siya sumagot sa aming imbitasyon. Samantala, para maipaliwanag ang kulang at tingitinging flood control projects sa kahabaan ng ilog ng San Miguel, humarap sa aming team si Edgardo Pingol, District Engineer ng 3rd District ng Bulacan. 2023 nag-start yung project na yan. Yung coordinates na nakalagay doon, ay during uh, planning stage, isinasubmit. Kaya ma'am, uh, during implementation, nagkaroon po man ng pagbabago sa location. Hindi naman normal yung uh, pachi -pachi. Depende nga yun sa release ng pondo. Kaya nakakaiba-iba ang contractor niyan. Dahil na Hindi excuse na ininipat, dapat may feasibility study yan kung inapprove na yung proyekto at sinabing doon kailangan ilagay. Kapabayaan ito ng DPWH. Dahil nga na bago di umano ang lokasyon ng flood control project, pinuntahan ng aming team ang bagong lokasyon nito sa Labne sa bayan pa rin ng San Miguel. At doon, may nadatnan silang istruktura. Yun nga lang, may ilang bahagi na wala ng simento. The project is already completed also. Kaya lang, nagkaroon siya ng konting damage. Dahil yung flood water na nanggaling sa likod ay tinulak yung ating structure. Ginagawa niya ito dahil under pa siya ng warranty. Isa sa mga pinatawag sa Senado sa linggong ito at sinasabing kontraktor ng maraming government projects at may-ari ng St. Gerard Construction Corporation, si Sara Diskaya, na nito lang nakaraang eleksyon, tumakbo sa pagka-mayor ng Pasig. It is common knowledge that you own nine companies. Yes po. Hanggang ngayon, up to now, you own these nine construction companies? Yes po. Sa Marikina, sa listahan ng mga proyektong nakalaan para sa siyudad sa 2026 NEP o National Expenditures Program, may red flags o mga questionabling proyekto ang DPWH na nakita si Congressman Marcy Chodoro. Hindi raw malinaw sa kanya kung paano plinano ang mga ito, lalo na ang napakalaking mga pondong nakalaan para sa mga ito. Mukhang ang mga proyekto na na-identify at kinatutupad ng DPWH ay walang uh, na uh, konsultasyon sa Regional Development Council, sa NMTA, at lalo na sa implementation. Kaya nga... Napapalsikin natin ang mga project na ito doble-doble At kadalasan, kung drainage system ito, hindi na idudugtong sa tamang drainage outfall Kaya tayo binabaha Kaya tayo binabaha Hindi magko-coordinate yung mga ahensya, hindi rin nagko yung mga drainage Correct, correct ang problema ng mga tiga Marikina, Kainta at Antipolo, ang tila buhol-buhol o magkakasalungat na drainage system sa kanilang mga lugar. Kaya rin bumabaha kapag malakas ang ulan. Dapat talaga nasusunod yung tamang proseso. Halimbawa dito sa Marikina, kadugtong nitong Valente Creek yung sumulong bypass drainage namin na ngayon inuulit ng MMDA yung construction ng drainage na ginawa ng DPWH dahil mali yung kanilang elevation mas mababa yung itong sapa do sa lalabasan na drainage system Bakit naman nung nagkakaba no? Kapabayaan, neglect sa listahang nakuha ni Congressman Chudoro, naglaan ulit ang DPWH ng 113 million pesos para raw sa drainage system ng Sumulong Highway na mula nung sinimulan anya ay mali. E di pera na naman sayang yung pera. Tingin ko dapat may managot administratively o criminally dahil uh, may nasayang na pondong uh, publiko. Ito ang Balanti Creek dito sa Marikina. Meron ditong inilagay na flood control project na matagal nang tapos. Pero ang ipinagtataka ng kanilang congressman na si Marcy Chodoro, bakit hanggang sa taong 2026, meron pa itong nakalaang pondo? May isa ring kalsadang tapos na pero napaglaanan pa rin daw ng 20 million pesos at dalawang phase ng rehabilitation ng drainage outfall na nakapagtatakaraw na parehong-pareho ang nakalaang mga pondo katulad din ng flood control projects na isiniwalat ni Senator Panfilo Lacson sa kanyang privileged speech pareho-pareho crop price 77.19 million pesos. Pareho-pareho bank protection structure. Pareho-pareho ng Budigudi. Pero it's still plays gross projects. Paano mo sasabihin na continuing project kung eksakto yung uh, halaga? Eh di dapat. Kung meron talagang feasibility study, meron talagang na detailed engineering, may project cost na tama, eh hindi buong halaga yung mga mo. Kaya red flag na. Ang kinakabahala ko lang dito, binabantayan nating mabuti yung mga insertion pagdating sa buy o doon sa manggagaling sa small committee. Uh, ah, dapat very transparent at may accountability. Systemic ang inefficiency. Walang uh, proper data, wala proper planning. Mas bukas ka sa corrupt practices. Eh. How do you even make sense of that congressman? Merong mga proyekto na hindi magawa dahil walang pondo, pero meron mga proyekto katulad nito, doble-doble yung mga pondong inilaan. Sa ahensya talaga dapat magsimula yung pagbabago. Eh. Kaya yung panawagan niya ng uh, 46-year resignation ay uh, nararapat para doon sa mga opisyal na magpapabaya at meron mga dapat managot ay mapanagot natin proyektong substandard dahil di umano kinupit ang pondo. Ang pinakagarapal marahil ay ang mga ghost project. Pinondohan pero wala o hindi ginawa. Meron ding mga tinatawag na insertions o mga naisingit na item o proyekto. Katulad ng ibinibintang ngayon kay Congressman Zaldico, party list representative ng Ako Bicol, na siya rin dating chairman ng pinakamakapangyarihang komite sa Kongreso, ang Committee on Appropriations. Congressman na kontraktor si Ko. Siya ang original na nakalistang incorporator ng SunWest Incorporated. Isa sa top 15 contractors sa listahan mismo ni Presidente Marcos. Bagamat kamakailan lang, nilinaw na nag-divest na raw si Ko ng kanyang shares sa SunWest mula nung nagsimula ang eskandalo sa mga diumano kinorakot na flood control projects hindi na siya nakita pa ng publiko. Nitong Webes, inanunsyo ng Kongreso na nasa Amerika raw ito at nagpapagamot. May sakit daw kasi si Ko sa puso. Initial inquiry ko sa Office of the Secretary General, na-inform ako na si Congressman Saldi ko is currently out of the country na nasa United States siya for medical treatment. Si Congressman Saldi ko is a proponent of 13 billion pesos plus worth of projects. Nakalista yung isa-isa para hindi na sabihin yung nag-invento ko. So, ang point ko is, di ba dapat kung kaninong distrito yung yung project, siya yung nag-request, di ba? Ang point ko is, bakit hindi yung district congressman ang requestor? Ayon kay Congressman Toby Chanko ng Navotas, tig 2 billion pesos mahigit ang nakuha ng dalawang party lists na kaalyado ni Zaldico, ang Ako Bicol at ang Barangay Health Workers, bukod pa sa halos 14 billion pesos na insertions diumano. Dapat ipaliwanag niya bakit mm -hmm. unang-una, bakit siya may discretion over this amount of money? Yeah, yung 13 billion na yan, siya ang requester. Ito pa, yung dalawang party list associated to him. Yeah. Ako Bicol, 2.295 billion at saka yung BHW na sa pamangkin niya to, 2 billion 64 million. So iyan na naman yung isang question, di ba? So total 17 billion, mm -hmm. almost 18 billion. Pero ang ang, mm -hmm. ang question is, yung mga party list, alam ko pinagbibigyan sila ng allocation. Opo. Pero maliit lang. di ako nagkakamali, ah, hindi ko alam kasi eh, nahihiya naman ako magtanong-tanong, di ba? Ang tanong ko ulit, paano nangyari ito? Zaldico is a party list representative. Yes. Who is the chairman of the Appropriations Committee yes. in the House? And then gets to do this, sabi nyo. Paano ho nangyari yun? Hindi, siya dapat sumagot pa, paano? paano Hindi, pero <laughs> there's a House leadership, di ba? The House would probably have its own oversight committee. May tumitingin dapat doon. How was he able to do this? Paano niya ho nagawa ito? Kaya nga, Jessica, di ba? Kung nagawa niya ito, sinong maniniwala na kaya namin investigahan yung sarili namin? Pa sinong maniniwala? Tapos ayaw nilang ipatawag. Sinong mm -hmm. maniniwala doon sa investigasyon na yun? Mr. Chairman, August 4 ako nagsabi, 2025 budget is the most corrupt budget. Hanggang ngayon, wala akong narinig na denial man lang sa previous chairman o sa previous members ng committee. Sa hearing ng Kongreso noong Martes, ipinanukala ni Congressman Edgar Erice at Congressman Isidro Ungab na ipatawag si Congressman Ko para magpaliwanag pero may mga kumontra. Mr. Chairman, I am objecting on the motion. Hanggang nagkasagutan na rin sina Congresswoman Janet Garin at Congressman Chanko. Here is the USP. Sinasabi pa paano nagkaroon ng insert. Under the name of Congressman Saldico, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13 billion 803 million And we do not want to invite him as a resource yeah. person. With you Wait, courtesy. I have the floor. I have the floor. I have the floor. I have the floor. Motion to suspend. Pero sabi po ni Senator Lacson, meron daw 67 na mga congressmen who are also contractors. So ito yung contractor. Okay. Anong masasabi niyo ho doon? Ang um, nadidinig ko na meron, di ba yan nga yung sinasabi natin yung delikadesa, di ba? Mm -hmm. Dapat, lumayo na tayo. Again, Paano maniniwala yung mga tao na magiging fair ang investigasyon kung meron ngang 67 na ang contractors doon sa Congress? Ang hindi ko maintindihan, hindi ko alam kung di ba nalang nararamdaman na galit na yung mga tao sa Congressman na ang pangit na ng image ng kongreso. So, hindi ba namin nararamdaman yun? Ako nararamdaman ko. Hindi ko alam bakit sinasakripisyo yung imahe ng House of Representatives para lang sa isang tao. Mm -hmm. Of course, alam ko, naririnig ko naman, yung iba doon, ako yung sinisisi. Ako daw nakakasira ng image ng house. Kasi daw, ako daw yung salita ng salita. Uh -huh. So, pag tumahimik si Toby, hindi naman tayo nasisira. Kaya lang tayo nasisira dahil sa mga pinagsasabi niya. So, parang ganun ang spin nila. Uh -huh. So, And, later on, sigurado uh -huh. akong papalabasin na masama niyan. Sinimulan na rin usisain si Engineer Henry Alcantara ang sinibak na dating First District Engineer ng Bulacan na nakakasakop sa flood control project sa bayan ng Baliwag na binisita ng Pangulo nun lamang Agosto at na lamang Ghost Project pala. Wala talaga. 220 meters, 55 billion. Completed ang record ng, ng public works. Walang ginawa. Kahit isang, wala. Kahit isang araw hindi nagtrabaho. Wala. No, I'm not disappointed. I'm angry. So, paano po nangyari yung Ba't nabayaran po? Eh, wala naman pong kahit na isa. Ghost nga po eh. There is a uh, documents that's the basis of the accomplishment in the public works. And that is statement of work accomplished. Uh, signed by the project engineer and the implementing section po. Pero hindi po ba dapat tinitingnan nyo muna? Your Honor, uh, as I told you, napakarami pong uh, papel na po sa akin everyday. Engineer Alcantara, during the Senate hearing, you admitted that you're going to casinos, Mr. Chair. Yes, sir, honor. Ilang beses <laughs> po kayo napunta sa casino, Mr. Uh, uh Engineer Alcantara? Tayo po nung pinagdik sa Senate, around uh, two to three times a month. So, kasama niyo po sa district office or dun sa mga taga-DPWH din po ba ang kasama niyo? District office na po. Bawal ang government officials at empleyado na magsugal sa mga kasino. Ayon na rin sa alituntunin ng PAGCOR. Isa rin sa mga ginisa sa pagdinig si Lawrence Lubiano, presidente ng Center Waste Construction and Development Incorporated. Isa rin sa top 15 contractors sa listahan ng Pangulo. Mayroon po ba kayong kamag-anak, asawa o kaya uh, kapamilya na nasa gobyerno ngayon? Kapatid pa Your And what is his uh, position in government? Uh, mayor po ngayon sa isang bayan sa South Inamin ni Lubiano na malapit na kaibigan niya, si Senate President Cheese Escudero, nag-donate pa raw siya sa kampanya nito noong 2022 elections. And more or less, uh, magkano po daw ang inyong uh, na-donate sa kampanya ni Senator Cheese? Uh, 30 million po hindi po galing sa kampanyon, yon, galing po yun sa akin as a person. Sinubukan namin kuhana ng pahayag si Senator Escudero pero hindi siya tumugon. Gayunman, hindi niya itinanggi na binigyan siya ng 30 million na donasyon ni Lubiano noong 2022. Itinanggi ni Escudero na sangkot siya sa mga proyektong nakuha ng Center Waste Construction. For the record, wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work, pag-bid, pag-award, pagbahay, pag pagbayad, pag-inspeksyon, ng anumang proyekto sa pamahalan, sa Sorsogon man o sa labas ng lalawigan ng Sorsogon. Matagal ko ng kaibigan at kakilala uh, siya sa at tumutulong talaga sa amin. Mulat mula pa nung hindi pa iso to. Ang budget ng gobyerno ay dumadaan sa pagbusisi ng Senado at Kongreso. Pero sa tinatawag na Bicameral Conference Committee, pati na sa Small Committee, nangyayari di umano ang mga pag-amienda o insertions. Ang question, may report ba? Ang makakasagot ulit noon, si Congressman Saldi ko, miniting ba talaga yung small committee o siya lang ang nag-decide mag-isa? So siya na lang magsabi kung anong ginawa niya. Mm -hmm. So, paano ho nangyayari to? Kayo yung tagagawa ng batas. I mean, the standard that you know people look up to huh? kayo. Mm -hmm. Kasi kayo yung leader ng, kasama kayo sa mga leader ng Pilipinas. And yet, may mga nangyayaring ganyan. How, how can do, it happen? Yeah, how do you look at it? Paano? Ah, bakit po nangyayari lahat ng ito? Because mahirap tumutuloy. Eh. Uh -huh. Pag tumutol ka, <laughs> pinutol yung pondo, anong haharap mo sa mga constituents mo? Uh -huh. So, ibig sabihin, tatahimik na lang sila. Uh -huh. After yesterday, ang dami, pagpupunta akong CR, boss, tama yan, tuloy mo yan. Kaya lang, pasensya na, hindi kami, maka, hindi kami makasalita dito may kami. So yun, yun ang reason bakit they will just look the other way. Ayon kay Chanko, ang small committee ay binubuo ng apat lang na tao at posible rin daw na dito nagkakaroon ng insertions o singit o mga isinukso ang tawag niya rito, budget maneuvers. Kaya raw nagkakaroon ng malalaking pondo ang ilang distrito. Kahit pa yung mga hindi naman humingi. Sa pagkukwento pa ni Congressman Chanko, meron daw maliit na grupo o samahan sa Kongreso na siya talagang may control sa pondo at sa grupong ito di umano na pabilang si Congressman Ko. Matatanda ang kwenestyon din dati ni Chanko ang tinawag na 777 scheme na sa tingin niya ay parang PIDAF o Priority Development Assistance Fund uri ng pork barrel na matagal nang sinabi ng Supreme Court na illegal Interview ako. Apo. Okay. Nung after the show na tinanong sa akin kung totoo ba na may 777 kapag sumama ka doon sa Bagong Pilipinas Servicio Fair. Ni Speaker Maldes. Yes. Mm -hmm. Okay. Sinabi ko, oo, oh, oh. alam nga magsinungaling ako na wala, di ba? Mm -hmm. Meron naman talaga. Yung 777, hindi cash yun. Okay. Yun ay tupad na 7 million worth, AX or ACAP, 7 million worth, at guarantee letter, 7 million worth. Mm -hmm. Yun yung kinonfirm ko na meron talaga. Bakit may ganun? Siguro, para madaming sumama doon sa bagong Pilipinas Service Fair. Mm -hmm. Isn't so, that patronage politics? It is. Yes, it is. Pero, I mean, congressman ka, sasama ka, mab yung mga distrito mo. Distrito mo. Kasama ka. Ang misis ni Congressman Chanko ay pinsan ni Pangulong Marcos at pati ni Speaker Bromualdez. Maybe 40 years na kami magkaibigan ni, ni Martin. Mm -hmm. Kaya hindi rin masaya to eh. Ano status niyo ngayon? Hindi lang kami nag-uusap. Pero kailangan ko mamili between my friendship with him and the legacy of the President. Mm -hmm. So hindi rin madali eh, di ba? Dalawang araw ang nakalipas matapos ang interview ko kay Congressman Chanko. Itong biyernes, September 5, inakusahan siya ng kaalyado ni Congressman Ko na si party List representative Alfredo Garbin Jr. na meron daw insertion si Chanco na 529 million pesos. Eh bakit si Congressman Chanco hindi niya imbestigahan yung kasarili niyang lugar na kung saan yung mga nababanggit ng ating presidente na involved mismo doon sa mga ghost project doon mismo nagkukontrata din uh, award bidders uh, doon sa kanyang Nabotas District. Sinagot ni Chanko si Gardin, huwag daw nitong ilihis ang issue at hindi raw insertion ang hiningi niyang 529 million pesos na additional na pondo mula sa bicameral committee para sa kanyang distrito sa Nabotas na bahain o flood-prone. Ang nakapagtatakaraw ay kung paanong nakapag-insert o nakapagsingit ang kaalyado ni Garbin na si Ko ng halos 14 billion pesos para sa iba't ibang mga distrito at tig 2 billion pesos mahigit sa dalawang party list ang Ako Bicol na kinabibilangan ni Ko at ni Garbin at ang Barangay Health Workers na kinakatawan naman nang pamangkin Ko. Wala ako kahit isang graft case. And that is despite the fact na lumalaban ako o hindi ko naging kakampi yung mga presidente. Pwede lang checkin sa archives ng Kongreso, mm -hmm. 2012 budget, 2014 budget at 2015 budget. Mm -hmm. Kuwestyunin ko na yan. Mm -hmm. Okay? Tapos noon, admittedly, surrender na ako. Wala na akong magagawa dito dahil ma-outvote lang ako. Napagod din kayo. Hindi lang napagod, alam kong walang mangyayari. Ngayon, nabuhayan lang ako ng loob at nagkaroon lang ako ng pag-asa pagkatapos ng SONA ng Pangulo na sinabi niya na dapat magkaroon ng budget reform. Bakit yung 2025 ang lagi mong binabalikan? Kasi di ba lahat ng tao, ang description nila doon, pinakabulok, pinakapangit. May way out ba tayo? Yes. Paano? E talagang dapat yung independent um, commission, sila na mag-imbestiga. Hindi talaga namin maimbestigahan sa sarili namin. Gagamitin lang yan to divert, gagamitin yan para sirain yung mga kalaban. Mm -hmm. yeah. Gagamitin lang yan para i-cover up yung totoong mga may kasalanan. Para i-stifle din yung mga katulad nyo? Yes. Pero hindi madali Because alam mo, ang, ang responsibilidad ko, hindi lang naman sa kongreso eh. And, ang, ang problema dito, nababawasan yung oras ko sa distrito eh. Di ba, instead of spend instead of spending time sa distrito, siyempre nababawasan yung oras okay. and effort ko so, doon. Congressman, paano, baka meron pa ho kayong gustong sabihin para sa mga gustong maintindihan pa itong nangyayari? Sa mga tao, wala. Sa mga kasamahan ko sa Congress, ilabasan <laughs> natin yung katotohanan. Sa nakalipas na dalawang linggo, ang natumbok ng investigasyon sa mga proyektong diumanoy kinurakot, mga kontraktor at ang DPWH. Sa linggong ito, napunta na ang bola sa Kongreso na siya naman talagang may control sa national budget o sa kabang ng bayan ang rason kung bakit patuloy ang korupsyon sa bayan na ito, wala namang nahuhuli. Ang nangyayari nagkakaroon ng scapegoat, eh yung mga politikong nakinabang. Andiyan pa rin, nakakawala. Hanggat walang nakukulong, hanggat di natin pinapakita na yung mga magnanakaw na politiko ay matatanggal sa pwesto at masisigurado mapapakulong sila, patuloy yan. No? Dati na yung problema, no? pero hindi ibig sabihin nun, mapapagod na tayo na pigilan itong problema na ito. you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel and don't forget to hit the bell button for our latest updates.